Ma'am, maaari niyo po bang ibahagi sa amin? Ano po yung nangyari? Ba't umabot sa ganun?
Nung time pong yun, nandito po ako sa Manila. So tinawagan na lang po ako ng kapatid ko na may nasusunog daw na gasoline station. Tapos may nag-send sa akin ng picture. Sabi, ate, parang kapatid mo to. So tumawag agad ako sa mama ko. Tinanong ko, saan ba yung kapatid ko po?
Opo.
Kung nasaan? Sabi niya, nandun daw sa gasoline station. Eh sabi ko, ay sabi, nasunog.
Mm.
So, nung time na yun, hindi pa po yun alam ng mama ko na yun nga siya yung nasunog. So, yun po, after nun, dinala naman po siya kaagad sa Puerto Princesa kasi po nasa isla pa kami. Kumbaga wala po kasing burning facility talaga sa amin.
Okay.
Mahirap po, so dinala pa po siya sa Puerto Princesa City.
Naitakbo pa ang inyo pong...
At through barko po, halos 18 to 19 hours po ang biyahe.
Oh, eh, ang tagal nun.
Matagal po talaga.
Eh, pag mga ganyan, urgent dapat yung medical assistance na kinakailangan po nila.
Opo. Tsaka po yung burn niya kasi buong katawan.
Ma'am, oo, no?
Pati buhok po.
Ma'am, matanong ko lang ha, I understand wala po kayo nun, pero for sure naman, no, inalam nyo kung ano talaga yung buong Ay, yung kapatid po ninyo.
Mm-mm. Opo, kasi nandoon din yung mga kapatid ko tsaka yung mama ko.
Oo. So yung kapatid po ninyo is nagtatrabaho dun sa gasoline station na yon.
Opo, opo. Yun nga po, 2 days pa lang pala siya. That time, opo, na nangyari po yun.
Bago lang. Etong gasoline station na to, matagal na to, na gasoline station.
Opo, matagal na. Parang mag 1 year, parang magtaon na rin nga.
Okay.
Malapit nang maging 1 year.
Okay. So sabi nyo kasi kanina, no, nasunog yung gasoline station.
Opo.
Ano yun? Bigla ang sunog? Yung parang may pumutok, kaya nasunog or nasunog na lang?
Hindi po. Yung kwento po kasi ng kapatid ko, kasi hindi siya nawala ng malay hanggang nadala siya ng puerto, hanggang simula sa ospital.
Opo, oo. So nakausap pa nila?
So yung kwento, opo, opo. Tsaka po nung gabi na dinadala siya sa barko kasi may wifi yung barko, tinanong ko rin, nag-video call kami.
Mm.
So yun din po yung sabi niya, na sabi niya, yung isa niyang kasamahan na lalaki, yung gasoline boy, is pumunta doon.
Opo.
Dala niya yung dalawang drum ng gasoline. So magre-refill siya. Sinabihan siya ng kapatid ko na wag nang mag-refill kasi daw puno pa yun. Kare-refill lang nung, for example ngayon nangyari kahapon, kare-refill lang nun ng may-ari.
Mm. Mm. Opo.
Eh hindi nakinig yung kasamahan niya. Tapos nag-refill, iniwan pa niya. Tapos umawas.
Okay.
Kumbaga nandun na siya sa semento.
Nag-overflow.
Opo, overflow. Tapos tinawag siya ng kapatid ko. Eh siguro nataranta, binunot daw yung plug. So yun po yung nag-cause siguro ng sunog, yung spark. Kasi nag-overflow na yung gasolina sa semento.
Nag-spark na. Oo. Tapos yung kapatid nyo lang po ba, ma'am? Yung
Pati po yung lalaki rin.
lalaki na matigas yung ulo.
Nasunog din po siya. Opo, nasunog din.
Ano nangyari doon sa lalaki?
Wala na po kaming balita. Basta nakalabas din yun ng ospital.
So buhay yung lalaki po na iyon.
Buhay po.
So ma'am, after po, no, sabi po nila, sinakay pa sa barko, sinubukan pang dalhin sa hospital.
Opo, opo. Opo. So yun nga po, na-confine pa rin siya sa ospital ng halos 53 days. So halos 7.5 weeks, ganun.
53 days, 53 days.
Opo.
Okay, opo.
So yung concern lang po namin dito is yung syempre po, 'di ba, pag ganon, dapat magrereklamo kami kaagad. Kasi syempre yung employer.
Opo, oo.
Eh kaso hindi na nga po kami nag-file ng kung ano, wala na silang narinig sa amin dahil nga po hindi naman sila ibang tao. Tapos yung anak ng may-ari is barkada ko rin po. So yun na lang po yung pinanghawakan namin na para walang marinig na kung ano sila galing sa amin.
Mm.
Basta po yung sabi ko sa may-ari, tinawagan ko kaagad, huwag nilang pabayaan. Kasi po in terms of financial, wala po talaga. Kasi yung mama ko single parent, mga kapatid ko walang trabaho. So sa amin, ako lang yung parang, yun nga, yung may stable na trabaho po.
Opo. At since 53 days, syempre, ang laking expenses.
Talaga po sir, kasi may anak po, isa po, 2 years old.
May anak po ba ang inyong kapatid? Ilan? 2 years old. Oh, batang-bata pa pala, Shari. At pag 2 years old, alam naman po natin, diyan yung ang laki pa ng mga gastusin kasi ang laki ng pangangailangan ng mga bata. Since work-related injury.
Mm.
Itong nangyari po sa inyong kapatid at sabi nyo nga, hindi na kayo nagsampa ng reklamo, basta lang tumulong.
Tulungan. Opo, kung sa tulong, tumulong po yung employer.
Tumulong naman. Opo.
Pero po, sa mga nakita ko po sa resibo at saka sa mga binigay niyang tulong, eh wala pong 3 weeks na siya ay nagbigay. Tapos, so yung ibang weeks po na expenses sa araw-araw, kami pong nag-provide, nangutang kami. Kahit sino na lang nilapitan, nagpo sa Facebook, yung mga kakilala namin, kaibigan, silang Totoo po, sir.
So na baon-baon pa kayo sa utang. Para doon sa mga hospital bills, mga yon, lahat.
Opo, actually po ang hospital bills, nakahingi po yung mama ko sa mga tulong po galing sa gobyerno. Ang doctor's fee po, di ba po, cash kasi talaga yung hinihingi nila.
Opo.
So yung employer po niya, nagbigay po siya ng 100,000 na cash. Tapos, nag-collateral siya ng titulo daw ng lupa niya. Pero yung iba po, kami pa rin sumagot yung motor ng namatay, sinangla.
Okay.
Tapos yun, 2 weeks pa lang yung kapatid ko sa hospital, pinipilit na ilabas, ilipat sa public hospital dahil daw wala na daw pera, butas na ang bulsa. Pero Parang 3 weeks pa lang sa ospital. Nakita na ng mga tao na nag-reconstruct na sila ng gasolinahan nila.
Okay.
Na kahit under investigation pa yun.
Master Sergeant, si Attorney JV po ito ng ACT-CIS Party List. Magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon din po, sir.
Yes, ano po yung findings ninyo dyan?
Hindi sa report, ito nga nung mangyari ang incident is may tumawag na concerned citizen na may nangyari ng fire incident sa Barangay Malingan, Cuyo, Palawan.
Ano pong pinagmulan po ng pagsabog?
Ma'am, based dito sa report na nabasa ko is yun nga yung nag-gather din na information doon sa area na base rin po sa kwento ng mga biktima, ma'am, na nagkaroon ng parang faulty or electrical shortage.
Napag-alaman din po kasi namin na sila po ay walang permit.
Ma'am, with regards po sa permit is concerned po yan siguro dito sa ano natin ng local government unit.
Sige.
Yes, sir.
Sir Aldrin, maaari niyo po ba kaming bigyan, no, ng update? Ano po yung findings ninyo doon sa nangyaring sunog sa may gasolinahan ng Melinio?
Magandang hapon po, Attorney sir.
Yes, sir. Opo.
Yes, sir. Base po sa investigation ng ating Bureau of Fire Protection, ay nagkaroon nga po ng ating gasoline station ng unang may-ari ni Ma'am Esperanza Rodriguez sa Barangay Maringan, Cuyo, Palawan. Itong July 1, last dos ng 2:20 ng hapon po. At involved po dito yung ating mga victims na sila Catherine Bagona at Jeric Rodriguez po, sir.
Nabanggit kanina ni Shari na parang may mga issues pa doon sa mga permits. Ano pong tungkol doon sa mga permits, Sir Aldrin?
Base po sa aming record ay wala rin pong record sa ating permits magmula po sa endorsement sa local building permits niya, ganyan sa business permit ay negative po yung ating may-ari at nag-ooperate na po siya sa Barangay Maringan, sir.
When you say negative, ibig sabihin wala silang mga permits na yan. Tama po ba, Sir Aldrin?
Yes, sir. Upon verification sa aming mga records po, kayo po sa munisipyo hindi po na apply na forward doon po sa ating mga concerned agencies. Kasama na po ang Bureau of Fire Protection. Wala po kaming na-receive na application ni Ma'am Esperanza Rodriguez.
Okay. Eh pag mga ganito, Sir Aldrin, di ba? Mga gasolinahan, may mga hazards tong mga to eh. Meron bang at least man lang eh, fire inspection safety certificate? Mga ganon?
Yes, sir. Opo. Yun nga po yung nabanggit ko, attorney. Magkaroon po kami ng fire safety inspection activity pag nai-apply na po niya yung kanyang building permit at i-endorse sa ating local fire station.
Yan po eh, ibalik na natin yung kanyang mga papeles for FDA review. Magkaroon na tayo ng apply siya ulit ng kanyang occupancy permit dadaan sa ating Office of the Building Official. Kaso hindi po niya nagawa, attorney.
Okay, so obviously, no, the mere fact na wala tong mga permits na ito is meron nangyaring pagkukulang. And I'm wondering kung bakit sila napayagang mag-operate without these mga permits.
Yan nga po, sir, attorney sir, bali nagkaroon siya ng kuryente kasi ang gasoline station niya ay ESRO siya.
Okay. Sige.
Kailangan gumamit ng kuryente para maka-operate po. Magtataka lang kami kung bakit nagkaroon siya ng kuryente po na di man lang dumaan sa ating office.
Yes. Mayor, magandang hapon po, si Attorney J. Vito ng ACT-CIS Party List.
Magandang hapon din po.
Ayan.
At sa inyo po, sa lahat po na nakikinig, magandang hapon po.
Ayan. Mayor, eto po, no, nakausap lang namin yung fire officer po dyan sa lugar ninyo. Nabanggit niya na may mga kakulangan sa mga permits itong isang gasoline station. Bakit namang nangyaring nag-operate pa yung isang gasoline station na yan?
Actually, attorney, totoo po yun. Hindi pa po kumpleto yung, wala po yung mayor's permit. Pero lahat po ng mga papers niya, ongoing po yung process noon. Sa katotohanan, namultahan pa yan ng ano eh. Namultahan din niya ng PCSD na dahil nga sa kanyang non-compliance.
Ongoing pa rin po ba?
Opo, opo.
Open pa rin po ba yung gas station?
Wala na po, wala na po.
Ah, okay po.
Wala na.
Punta po yan.
Okay po.
Saka, siguro, dahil nga mayroon kaunting consideration minsan kami na binibigay sa mga business establishment, dahil nga for human consideration, dahil ongoing na po yung process ng kanilang mga lahat ng mga documents, requirements para po sa mayor's permit, napayagan po sila na hindi po sila na napayagan sila na nag-operate. Dahil wala pa naman siguro mga 5 months pa lang sila nag-ooperate. Pero hindi pa namin ini-issuehan ng mayor's permit hanggat hindi po kumpleto. Hindi pa po approve yung mga requirements nila sa lahat po na kailangan.
Ang ibig niyo pong sabihin, Mayor, they were given a provisional authority, parang ganun po ba? Pero we are talking here of a hazardous operations. Gasolinahan po ito, no? Ito na nga, no, yung ikinakatakot natin na mangyari, eh nangyari na nga. So this only speaks na itong mga permits na ito ay dapat hindi natin binabalewala.
Yun nga siguro lesson learned na rin po siguro dahil Yung sa amin naman, wala po kaming intention doon na ano, dahil nga ongoing na rin po yung pagproseso ng kanilang mga document. Lahat po ipinresenta nila, kaso nga lang medyo matagal talaga yung approval galing po sa ibang depart agencies. Kaya po medyo yun. Pero inaano namin na may pagkakamali po na siguro yun nga, hindi na mauulit.
Tama po ba sa pagkakaintindi po namin, nag-operate po sila nung time na namatay po at nangyari po itong insidente nung July 1. Nung nangyari po itong insidente ng July 1 is meron na po silang mayor's permit, building permit, and BFP permit.
Wala po.
Wala pa talagang any permit.
Yung kapatid po yan ni ma'am, pagkakaalam ko po, nung nangyari po yung disgrasya, 2 days pa lang po siya nakakapasok sa trabaho niya.
Opo.
Oh.
Basta Mayor, sa amin lang naman po, wala naman po kayong problema. Siguro po dito, ang sinasabi lang po namin, sana man lang po humarap din po yung owner po, no? Kasi hindi man lang po naramdaman po ng mga kaanak ng namatay, no? Yung simpatya ba ng gas station. Lalo na to think, Mayor, syempre nakaka-insulto din po sa inyo yon na nag-ooperate po ito pong gas station nung wala pong mayor's permit, building permit. Bakit po nakalusot sa inyo, Mayor? Di po ba?
Kinukuha ko rin kasi yung panig nung isa, yung may-ari ng gasoline station. Kasi kinausap ko po yan, ma'am. Sabi ko nga, makipag-usap siya sa pamilya. Pero yung sagot naman yan sa akin, ma'am. Siyempre, pero ma'am, hindi ko alam kung sino nagsasabi ng totoo. Pero yung sabi naman po sa akin ng may-ari ng gasolinahan, na nakikipag-usap siya, kaso nga lang, ayaw din siyang kausapin. Tapos po, hindi ko po ma'am alam kung sino nagsasabi ng totoo.
Okay.
Ito po ma'am, yung sagot lang po sa akin ng owner.
Mayor. Oh, ganito, Mayor, no? So, they are fully prepared to discuss with the owner. So, kung ang nakarating po sa inyo, Mayor, is yung mga biktima ang ayaw makipag-usap, eto po, naririnig po nila kayo ngayon, they are willing to talk.
Yes,
Can you be your Mayor, can you be an instrument na mapagtagpo sila, magkaroon ng pag-uusap, at makita po sana ninyo, Mayor, na hindi naman po biro, no, yung nangyari dito sa kapatid nitong nasa studio ngayon. Nagkautang-utang na sila. Okay? And this is a work-related injury. So, ang sa kanila lang naman is tulong. So, sana, Mayor, no, mapagtagpo natin sila.
yes, attorney.
Ang sabi nyo nga, in-advise nyo sila, nakausapin yung pamilya, eh, siguraduhin natin na mangyari po yon.
Yun. Yes, attorney, rest assured po. Yun din po yung gusto kong mangyari. Sa totoo lang, hinihintay ko rin po na hindi ko rin alam na hindi rin po lumapit sa akin yung pamilya. Hindi naman po iba yan sa akin eh. Mga kakilala ko rin po yan, mga kaibigan ko rin po yan, yung pamilya po ng Ni ma'am.
Good afternoon po, Mayor. Yung sulat ko po is parang 2 weeks na hindi nyo pa po na-reply. Nagsulat po ako sa office nyo kung ano po ba ang aksyon. So kung hindi po ako pumunta dito sa Tulfo, siguro po hindi nyo hihingiin yung cellphone number ko.
Ma'am, sa civil service kasi yun, ma'am.
At saka po actually, yung employer po, opo, tumatawag, pero hindi po palagi. Kami yung nangunguna na tumawag at magmakaawa sa kanila para humingi ng tulong. Tapos namatay yung kapatid ko, pumunta saglit doon sa punerarya. Walang 10 minutes, nag-condolence lang, yumakap lang sa mama namin, umalis. Magkasama sila sa barko na umuwi ng patay. Kahit na magbigay siya ng respeto sa patay, wala. Nauna pa siyang bumaba. Yung sasakyan niya halos ipasok sa rampa ng barko. Anong ano po doon? May makiramay na kahit pumunta sa lamay, nakipaglibing, wala. Nagsarado ng gate nila. Marinig yung tugtog ng patay. Pagkalampas namin, lahat ng mga nakipaglibing, nakita nila. Paglampas namin sa isang gasoline station nila, nagbukas agad. Ano pong, ano doon na sila yung, na hindi namin sila kausapin. Every time tumatawag sila, nagti-text sa nanay namin, sinasagot sila, nire-reply. Bakit pag kami yung nagano, nag-reply sila. Pero lagi sasabihin walang pera.
Ma'am, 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 ma'am.
Tapos po, Mayor, alam mo, ang pinakamasakit, yung time na pinangakuan ng employer niya na ilalabas sa ospital yung kapatid ko. Nangako siya na ilalabas ng araw na yon. Pero hindi natupad. Alam mo ginawa ng kapatid ko? Nagpahulog siya sa kanyang higaan. So yung mga katawan niya puro dugo. Na ano pa yung isa niya ngipin. Sinend ko yan pati sa anak niya na barkada ko. Tapos sinabi ko dyan sa employer, "Auntie, magpapakamatay na lang daw yung kapatid ko pag hindi nakalabas. Kasi gusto na niya talaga lumabas ng ospital." Alam yung reply? Choice niya yan na magpakamatay.
Mayor, kasi pasensya na po.
Yes, ma'am.
Medyo masakit lang din po kasi sa tenga, no, na parang sinasabi niyo po na 2 araw pa lang po yung kapatid niya doon. So, at Mayor, syempre po, kung si Idol Raffy man po, syempre sasabihin, bakit po nakalusot ito na nag-ooperate po ng walang mayor's permit,
That's right, oo.
Yes, ma'am.
walang building permit, BFP permit.
Yes, ma'am. Opo. Naintindihan ko po yun, ma'am. Kaya naghingi po kami ng ano, siguro lesson learned po yun sa amin na Inaako naman namin na may mali doon sa pag-operate na, pero yun sa amin mo is ongoing, kung wala pong pinakita ng mga papers po ng mga requirements na ongoing po yung proseso ng kanilang mga requirements, hindi po talaga yun makaka-operate. Pero hindi po namin sinasabi na tama yun. Inaamin din namin, ma'am, na may pagkakamali kami. Tapos ito, ma'am, yung kung ano po yung gusto mangyari ng pamilya, ako po ay willing na mamagitan para po maayos po lahat. Ako po, ma'am, hindi naman po ako nagkulang sa tulong po sa pamilya. Siguro alam naman po nila yan. Kahit po nung sinasabi na ng humingi rin po ng tulong sa ating mga higher officials ng government nung nasa hospital.
Mayor, siguro okay na po yung sa inyo. Yung doon na lang po kasi sa owner po, no, si Ma'am Esperanza na lang po sana. Wala naman pong problema, Mayor. Siguro po ginawa niyo na po lahat ng makakaya po ninyo. Pero ang problema, Mayor, yung owner po, nasaan po siya ngayon? Yun po yung gusto naming makausap din po ni Ma'am Honey.
Ma'am, nandito rin po siya sa Cuyo, ma'am. Nandito rin po siya sa Cuyo, alam ko.
Opo.
Pero ma'am, yun nga, pwede po ako maging instrumento. Ano ko po na kung ano po yung pwede maging win-win solution po sa problema to sa pamilya ng dalawa. Mamamagitan pa ako, ano ko po na maayos po ito, ma'am.
Paobligahin niyo po, Mayor. Paobligahin niyo po yung owner.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo, opo.
Opo, yun lang po yung pinapakiusap po namin. Ang dami pong lapses po ng gasoline station po nila. Sila po dapat ang namomroblema po dito, Mayor. Sila po ang humaharap, sila po ang kumakausap po sa pamilya, Mayor.
Siguro, ma'am, alamin ko lang po.
Ando na po yung tulong po ninyo, Mayor. Opo, pero sana po yung owner po mismo. Opo.
Alamin ko lang po, ma'am, kung ano po yung gustong mangyari ng nila, ma'am, para at least po kung ano po yung magagawa ko.
Opo, opo.
Pero rest assured po, ma'am, kay ma'am, sa inyo po na tutulong po ako, abot po na aking makakaya.
Okay po.
Ako na po yung bahalang mamagitan po sa kanila. Inintay ko rin lang po yung panahon na to na ma'am, pasensya rin po, ma'am, yung medyo nahuli yung sagot namin. Pero ito po, naka-ready na kasi na-busy po kami ng 1 week na civil service, kaya hindi kaagad po nakasulat yung aming MPBC at saka engineer.
Okay. Yes, Mayor, and kailangan din paigtingin nyo yung monitoring nyo dyan sa LGU.
Yes po, attorney.
Kasi it speaks a lot, no, about your LGU na bakit ang daming mga nakakapag-operate even without the permit.
Yes po, yes po. Opo, opo.
Okay? Hindi na nagbigay ng respeto sa opisina ninyo, pero wala na ring respeto sa batas. And that disrespect was further manifested nung nagkaroon na ng liability, eh parang wala na. Bigla na silang naglalaho. So please, Mayor, we need monitoring and we ensure compliance.
Yes, attorney, hindi na po maulit.
Kasi otherwise, Mayor, no, lalabas niyan, kayo ang nagkukulang. So please,
Opo, opo, opo. Hindi po, attorney, noted po sa sinabi nyo.
i-monitor po namin ito, no, Mayor, at sana sa tulong ninyo eh magkaroon ng magandang kaayusan Etong sina Ma'am Honey Grace.
Okay po ma'am. Ay, attorney, opo. Yun nga po, gusto ko lang malaman kung ano po talaga yung kahilingan ng pamilya para at least ako na po yung makikiusap sa owner para po magkaroon ng win-win solution po.
Sana na-appreciate po ninyo yung gustong iparating ni Ma'am Honey Grace. It's not just the reimbursement, kumbaga, nung expenses, pero yung sustenance nung naiwan nung biktima po natin, no? Mayor, sana.
Opo, opo, opo.
Okay? And we will keep monitoring this.
Opo, opo, attorney, opo.
Pag-uusapin natin, ma'am, no, sa office po ni Mayor. Ipapatawag din po natin doon yung owner po para magkaroon po tayo ng magandang pag-uusap po doon. Never po ito magiging win-win solution dahil syempre may namatay po.
Yes. That's right, Shari. Oo.
Yes, opo. Mayor, hindi po natin ito ipapa-open hanggat hindi po ito nasa-settle at hindi rin po na iaayos ang building permit, mayor's permit, BFP permit. At sana po hindi na po ito maulit at magkaroon po tayo ng mga masusing investigasyon sa mga ganyang establishmento po sa inyong lugar, Mayor. Maraming salamat po, Mayor, at magandang hapon po.
Okay po, maraming salamat din po.
Sige po, ma'am, at kakausapin po namin kayo doon, ma'am, kung ano man po yung maitutulong din po ng programa po ni Senator Raffy and the Cong Jocelyn Tulfo.
Yes.
Sabihan niyo lang po kami, ma'am. Pero tututukan po namin to and we will make sure, ma'am, na magkakaroon po ng hustisya yung nangyari po sa inyong kapatid.
Thank you very much po.
Maraming salamat po at magandang hapon po.
Magandang hapon din po. Salamat.